Oh. So, magandang araw sa inyo mga idol. So kumusta kayong lahat? Ngayon lang tayo nakapag vlog ulit. So shoutout nga pala sa 42,000 subscriber natin. So bale mga idol, makakapag vlog na din tayo ngayon kasi tapos ng trabaho. So ayan mga idol, ito yung last na trinabaho ko. Bale mahigit isang kaban yung binhi nito. Kahapon ko lang natapos. So ngayon makakapag-vlog na tayo kasi wala na tayong trabaho. Meron pa namang trabaho pero hindi na napaka kuwan talaga. Hindi na kagaya ng ito, solo ko lang tong trinabaho eh. Kaya nakakapagod din. Ayan mga idol, oh. Ayan yung trinabaho kahapon. So ito kay Papa yan mga idol, papunta dun sa baba. Kay Papa yan. Yan yung bahay ko mga idol. Mamaya eh papasyal ko kayo sa bahay ko. <laughs> Ito naman yung una kong kuwan mga idol. Unang tanim ko. Katatapos ko pa lang ng niyan, ito na yung nauna ko kasi medyo malapad din kasi yung trinabaho ko mga idol. Kaya pagkatapos niyan, ito na yung nauna ko. Mag isang buwan din bago natin natapos yung trabaho. Kasi yung sa akin lang nasa 6 na kaban. Tapos may naarindo pa kaming nasa 3 kaban. So marami-rami, mga 9 na kaban lahat yung trinabaho ko. So ito yung sa akin, papunta yan doon mga idol. So ayan, ganda ng tubo ng palay mga idol. Oh. Ayan. So ngayon mga idol, kuha na lang tayo. Rubing-rubing na lang tayo ngayon sa mga kuha natin, sa sinasaka natin. So bali yung pagtatanim talaga ng palay, napakapagod din. Pero kapag natapos mo na, ayun, robing-robing ka na lang. So, bali ito mga idol, hindi ko pa to na pahihibasan ko pa to. Kasi 224D ko pa to. Hindi ko pa na 224D yan. Hindi pa nabunuhan yan mga idol.
Ayan, mahigit isang kaban to mga idol kasi papunta pa yan doon. Medyo malapad-lapad din to. Oo, punta tayo sa bahay ko mga idol. Ito yung bahay ko. Bale yung bahay ko din ngayon, manukan ko na lang. <laughs> Kasi may mga manok ko dito mga idol. Hindi to sa akin mga manok. Bale sa kapatid ko dito nilagay. Yan. Ito yung kuan ko dito. Dito ako talaga. Kaso nung nasabi ko na nga sa inyo, kaya bumalik ako doon kila mama kasi hindi na nila kayang sila lang doon. Kailangan talagang doon ako. Ito, bago kong tanim to ng mga idol na ko ano. Matay yung tanim kong marang to mga idol, marang. Ito yung isang tanim kong marang oh. Ayan. Ito buhay. Yan, may marang na tayo. Balang araw may makakain na tayo. Ito naman yung mga tanim kong dragon fruits mga idol. <laughs> Ito, bale hindi ko to tinanim mga idol. Hindi ko to tinanim. Nilagay ko lang dito. Tapos nabuhay. Ayan, may bunga na siya. Isang piraso. Oh, may bunga na yung dragon fruit natin. Ito yung una na bale na i-content ko na din to nung mga kaunti lang yung bunga nung dati. Ngayon napakaraming bunga niyan mga idol. Oh, kita nyo yan, may hinog na. Meron pa tong isa dito eh. Parang naunahan tayo mga idol. Ito meron to dito isa. Pahinog na yon. Naunahan tayo ah. May dumali dito. Dalawa to eh. Ito. Oh, napakalaki mga idol oh. Ito pwede na natin itong pitasin kasi na hinog na hinog na to. Kukunin natin to mga idol. Hinog na hinog na. Siguro mga kuan to mga idol. Ang laki oh. Yan. Sabihin nyo, ang daming bunga. Diyan muna yan. Ito wala na to. Tanggalin natin to. Daming bunga oh. Ayun, mga bunga niya. Ito, kaya ganito to mga idol.
Nasunog kasi to. May nagsunog doon sa taas papunta dito. Nasunog to lahat dito. Yung palay na yan, yung kay Papa, kuwan lang yan, parang tawag nito, yung uli. Yung hindi ka na, wala nang binhi. Na tumukusa na lang siyang tumubo nung nasunog yan. Tapos nung umulan, tumubo yung mga palay. Kaya inispirhan na lang tsaka inabubunuhan. Purong palay yan mga idol. Kaya napakaganda din ng ano, wala nang gastos, abono, yung sa abono ka na lang. Ito nadamay pa to, muntik pa tong masunog yung bahay ko kasi <clears throat> anong kuresma kasi. Nung napakainit, tuyong-tuyo to lahat. Kaya ito inabot ng sunog ito, pinagpuputol ko nga yung mga iba oh, kasi nasunog. Yan, napakaraming bunga. Ito wala na to mga idol oh. Tanggalin natin. So mas okay na din yan, dami ng bunga. May kuha naman mga idol, may bumibili naman dito, 200 ang kilo niyan dito. 200. So yan, pwede makakabenta ka na niyan pag naghinog ng mga yan. So ito yung bahay ko, ayan. So dito, ito yung mga pakuanan ko ng manok dati. Kaso kuha na lang siya ngayon mga idol. Oh, ayan, giba na, sira na. Ayun mga idol, alam nyo ba kung anong kuha niya mga idol? Yan. Yan. Alam nyo ba kung anong ibon yan? Yan. Alam nyo ba kung anong ibon yan mga idol? So comment nyo lang kung ang tawag sa inyo niyan mga idol, kung anong tawag sa ibon na yan. Ayan, mga Rhode Island natin. So papakita ko sa inyo mga idol yung itlog nun. Ito, may mga itlog to dito eh. So ito yung loob ng bahay ko. Ayan. Ganito ako kayaman. Ganyan kayaman si Copino Hunt. <laughs> Ito. Ito yung mga itlog mga idol. Oh. Oh. Ayan. Itong medyo kuan na itlog sa kuan to. Ito sa Rhode Island to. Ito naman, ayan, yan. Ito yung itlog ng Gania. Gania tawag niyan mga idol sa amin. Gania. Ayan. Ayan oh, yung ibang kulay. Gania yan sa Gania. Ito, ito.
Yan, sa ganiya yan. Ang dami ng itlog mga idol, pero hindi pa lumilimlim. Ang dami ng itlog dito, hindi pa nililimliman. So, ayan. Ayan oh. Ibong ganiya. Ganiya. So, comment nyo mga idol kung anong tawag sa inyo yan, sa ibon na yan. So, ganyan ka-relax ako dito mga idol kapag walang trabaho. Paikot-ikot lang. Para kang kuan lang. Palakad-lakad na lang sa mga tanim mo. Pasyal-pasyal. So, kailangan din magtanim-tanim para may makakuan din tayo. So ito, dadagdagan ko pa ito mga idol. Dadagdag pa ako dito ng mga tanim na dragon fruit. Kasi isipin nyo na lang kung marami kang tanim nito, may maibebenta ka din. Laki ng bunga. Ito naman yung mga tanim kong saging dito. May mga tanim din akong niyog. Ayan, kaso nasunog nga mga idol. Namatay yung ibang tanim ko na niyog. Ayan o. Ayun, ilan piraso lang pala yung natirang niyog ko. Ayun, mga nasunog yan o. Ito, nasunog to. Patay. Ayan o. Wala na. Ayun, patanim kong dalawa yon. Di pa namunga. Oh, ayan mga idol. Ayan. Oh, pinasyal ko kayo sa bahay ko. House tour. <laughs> Di na tayo pumasok mga idol sa bahay ko. Sa loob ng kwarto. Napakalawak kasi ng loob ng kwarto ko. Baka tagalan tayo makalabas. So, yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So, nag-ikot-ikot lang ako dito. So, pangtanggal pagod mga idol kasi grabe, mag-isang buwan na trabaho. So, solong-solong trabaho, napakapagod. Pwede naman sana tayong kumuha ng tao, kaso wala tayong pangbayad sa tao. Para may katimbang sana. Kaya sinulo ko na. So, kaya naman. Ayan. Ayan yung paligid natin, no. Ayan mga idol. Thank you sa inyong lahat at kumusta kayong lahat.